Magandang araw na muli mga boss. Pakinggan niyo yung ingay nito. Grabe. Every time naliliko siya ng kaliwa or liliko siya ng kanan, ganyan ang ingay niya. Ilang buwang tiniis ni boss yung problema na yan. Ang gusto niya kasi mangyari ako gumawa, eh busy naman talaga ako. Kaya lang nagkataon na libre din. Kaya eto ginagawa ko ngayon. Kaya hindi niya daw yan mapagawa dahil ang gusto daw mangyari nung gagawa is palitan lahat ng pangilalim niya. Samantalang nung chinek up ko o diniagnose ko, saglit ko lang nakita yung sira dito lang naman sa idler arm. Sabi kasi nung may-ari, last year kapapalit niya lang daw itong idler arm. Sabi ko naman sa kanya, kung pwede pa naman yung idler arm niya, malamang yung bushing lang ang papalitan ko rito. Siguro nagtaka siya kung paano ko na-prove na ito nga ang sira, itong idler arm. Yan nung hinawakan ko, nung pinipihit niya, nararamdaman ko magaspang. Kaya ayan ang talagang naging ano ko, diagnose. Positive dito nang gagaling ang ingay kapag lumiliko siya. Pero hindi naman ibig sabihin na kapag dyan nanggagaling ang ingay, ipapalit ako yung buo. Pero gagawa ko pa rin ng paraan yan. Kung pwede yung bushing lang, bushing lang ang papalitan ko. Katulad yan, nung nalagyan ko ng WD-40 na wala na yung ingay. Di positive talaga, dito galing yung ingay niya. Alam ko naman kaya umingay yan kasi nag-stack up na yung bushing nito dahil ang bushing nito is steel, bakal. Nakita nyo naman, di ba? Kumapit. O. Kita nyo, ipihitin ko ng pliers, di rin matanggal. Kaya ang gagawin ko dyan, sisinsilin ko yan para matanggal. Pero gagamitan ko muna ng WD-40. Kaya medyo tumigas yung pagpihit ng manibela dahil nga sa stack up tong bushing dito sa idler arm niya. Sa totoo lang mga boss, medyo matagal ko rin talagang tinanggal yan kasi nung umpisa talaga dyan, hindi gumagalaw yung bushing na yan. Ngayon nung pinakita ko dahil edited na to, ngayon pa lang siya umiikot. Pero before yan talagang kapit yan, kaya nga umiingay eh. Dahil sa yung idler arm niya, pumipihit pero yung bushing sa loob, naka-stack. Pero pasasan ba't matatanggal din yan? O, diba? Tanggal na. Dahil sa hindi ko naman pwedeng gawin sample yung bushing na tinanggal dahil nga sa gasgas na rin or wala na rin sa tamang sukat, tatanggalin ko itong idler arm niya. Yan ang gagawin kong sample para masukatan ng bushing para hindi ako magkamali. Sa pagtanggal naman ng idler arm nito mga boss, nakita nyo, di ba? Meron niyang number 19 na nut, tapos isprayan nyo ng WD-40. Tsaka nyo ngayon tuktukan lang ng kaunti, matatanggal na yan. Hindi siya ganun kahigpit. O, tanggal na, di ba? Halimbawa, nakabili ka na ng bushing. Bago mo ilagay dito sa post ng idler arm mo, linisan mo muna yan. Tapos lagyan mo siya ng grasa. Ganon din itong idler arm housing mo. Bago mo ilagay dyan sa loob yung bushing, lagyan mo muna ng grasa at siguraduhin mo malinis yan. Tapos pwede mo nang ilagay ngayon yung bagong bushing mo. Tsaka mo lagyan pa rin ng grasa itong bushing sa loob niya. Para pag nilagay mo dito sa center post ng idler mo, hindi siya maganit pag inikot dahil nga sa may grasa, dudulas yan. At pag okay na yung pagkakalagay mo ng grasa, o pwede mo nang ibalik sa dati niyang position itong idler dito sa poste niya.
Biro nyo, yun lang ang problema, pero namuntikan ang gumastos ng malaki si customer dahil lang sa ingay na yun. Pag nailapat nyo na itong idler arm dito sa poste niya, pwede mo nang ilagay yung flat washer niya tapos yung nut na number 19. Siguraduhin mo lang maayos yung pagkakahigpit mo ng nut yan mga boss. Hindi pwedeng maluwag yung pagkakakabit mo ng nut niyan kasi isa yan sa humahawak sa manibela mo. After mo mahigpitan, i-check mo, ipihit mo itong idler arm mo kung okay ba o wala ba siyang kalog para sigurado ka dapat smooth yan pag niliko mo. Tapos pag okay na, tsaka mo ngayon itodo na yung higpit mo. Ang ibig ko sabihin, i-final mo na. At pag sigurado ka na, okay na yung pagkakahigpit mo o pwede mo nang ilagay itong center link dito sa idler arm mo. Sa pagkabit ng pyesa mga boss, para hindi kayo nahihirapan, lalo na center link tsaka idler, pagtapatin nyo lang sila. Huwag kayo magkakabit ng nakaliko para hindi kayo mahirapan. Dahil naipasok ko na yung center link niya dito sa idler o lagay mo na yung nut niya na number 19. Basta lagi mong tatandaan mga boss na pag naghigpit kayo is sure na mahigpit talaga. Tapos huwag nyo kalimutang ilagay yung cotter pin niya. Importante yan. Lumuwag man yung nut niya, hindi siya tutuloy. At pag okay na, pwede natin siyang paandarin mga boss para malaman natin kung iingay pa siya o hindi na.
Sige, Pit! Liko! Oo! Ano, okay na?
Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea kahit maliit lang. At kung maaari sana, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko.